Uh, magandang araw sa inyo mga idol. Narito ako ngayon sa Makilala, Cotabato. Sa unang panahon mga idol, sa unang pag-umpisa ko pa lang sa pag-vlog ng charity, mayroon akong binalikan dito, balikan ko. Ipakikilala ko sa inyo mga idol yung yun yung pinakauna kong uh, charity sa unang panahon. Wala ko lang siya na ano na upload dito sa account na ito dahil bago na yung account ko. Pero pag nag-charity ako, hindi ko naman talaga halos binibidyo. <clears throat> Lahat ng mga charity ko, yung mga tulong na ginagawa ko sa una, wala, hindi ako nagbibidyo. Ngayon, nandito yung aking uh, ano sa Cotabato, pinuntahan ko. Dito na rin ako natulog. Ipakikilala ko sa inyo mga idol na andito pala sila sa lugar na ito. Nabalitaan ko, nag-vlog na raw siya, nag-vlog. Mas mabuti kung ganun kasi sa hirap ng buhay ng mag-asawa, may dalawa silang anak. Eh, mas maganda, nakakat makakatulong sa kanila yan ang pag-vlog-vlog. Ano na siya mga idol, bali P W D. Hindi siya makalakad. Uh, alamin natin mga idol kung anong sitwasyon nila ngayon. Ano na siya mga idol, uh, one hundred, one hundred na mahigit followers. Ako kukunti pa lang ako pero kahit pa paano, masaya na rin ako sa ganito. Hanggang dito lang yung binibigay sa akin sa panahon, tinatanggapin ko lang siya. Kasi hanggang doon lang yung kaya ng uh, ako ang aking ano, uh, pag-content-content. Halos walang views. Pero masaya na rin ako, okay na rin yun. Ang importante, nagawa ko yung aking mga pagpapasaya sa tao. Lahat ng mga panel, related content, mga kung ano naman ginagawa ko sa aking, sa aking content. Na pa si, mayroon pa si Jomar Imbahan, si Bravo, lahat pa sila, lahat, lahat sila. Sa inyo lahat mga idol, babalikan ko kayo sunod na panahon. Kay Riel, yung mga vlogger ko pang iba na mga nakasama dito sa Don Sniper, lahat kayo, hindi ko kayo iiwan. Magdating ang panahon. Ngayon mga idol, samahan niyo ako mga idol ha. Bali, pupunta natin si uh, Jomar Ninyal. Hindi ko lang siya na-upload dito yung video nung unang panahon, ng pinakauna kong video dito sa Don Sniper. Hindi ko siya na-upload. Pero okay lang. Ang importante, bukal sa loob ko ang mag, ano, mag-ano sa tao. Magtulong. Yung mga nangangailangan, basta kaya ko, tulungan ko. Okay mga idol, punta na natin, samahan niyo ako mga idol. Ayo!
Ito na.
Hoy!
Ay!
Ay, sulod.
Kumusta man mo?
Walang yapon, sulod na, sulod.
Sunod!
Sulod, sulod.
Basta ang ano ning ano niyo? Lugar ah?
Ano yung makilala?
Kilala.
Street.
Poblasyon Makilala, Purok twenty-nine B.
Dugay mo dire.
Taon-taon na po, mga five months na po.
Dugay betang dili kita no.
Tatlo na tuig.
Na.
Dito, sulod doon.
Kumusta man mo diha?
Ah, dire, walang yapon, simple ang kinabuhi.
Uy.
Dito? Um, sa kanin sa kanil sa amo sa ko ang maestra sa akong asawa sa una.
Kada ko sa inyong ano ba, area? Ah.
Nga dili nagi papuy, nalugi ko sa mga kahimtang lagi doon.
Okay, okay na, okay na. Okay naman mo. Layuan ang biyahe ko eh.
Ay, lagi ka, dito sa lagi ka?
Oo.
Hmm.
Digos. Dugay lagi mo mong wala, wala nang ganun ng Digos.
Lugay na doon, be. Pagkatapos ako na, kay pagkuhan lagi. Lagi nga nila kay panabuhi ko na to, asa ta komportable nga nga kita panabuhi.
Ah, bagay pod. Karon dol, kumusta man ang imong sitwasyon dito? Dire.
Kapot na kapot na doon. Kape ta doon?
Ha?
Kape ka? Kaya tara, kape pa na ako. Kape.
Kami kape yan.
Ay, nga tong itim na kape doon. Ang itim, almost. Marunong ko na mong kape. Ang tubig. Gusto naman ano?
Grabe ay, ang hirap pa rin ng aking buhay kasi ito, sige vlog-vlog.
Hmm.
Hanggang ngayon wala pa rin, wala pa rin, wala pa rin nakilala. Ang hirap ang buhay.
Hindi Hindi mo doon ah. Amo tong panahon nga.
Ano kape ito?
Itim na daw, alam mo kama, pulbos na, pure.
Pure, ah, pure na native na, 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 kape.
Kape.
Hmm, okay, okay. Come on.
Malapit lang, matong klase, malapit lang. Uga-duga ko lang kita, tatlo na to eh.
Ay, kaya nakabisita ka diri doon.
Ano mga bata ninyo?
Narito ko mama, kaya naghampas ko na akong igsuon, nato ang mga bata.
Kumusta man ang, ano, ang vlog?
Ano mo ay
Nabalitaan ko kasi, nag-vlog man ka.
Pagayan ko sa Ginoo. Pero dili pa jud nga kuan tayo, maka-income nga pong gamay kay kaya na rin dili pa tayo nga ilado. Maka-income ko gamay.
Kumusta man ang iyong, ano, K L, pa?
Wala ko wala ko kay kusog, dili pa na ko ma ma tumla akong hawak ni pero konti na na yung mga kausaban, dili jud yung persona nga wala di siya pero karon na may mga kausaban.
Nakapahilot na ka?
Katong yagi nakapahilot ko niya kanila rin kaya naging mawad ang trabaho. Trabaho ko sa asawa, panglaban lang po. Dili jud mo
Na-monetize mo sa Facebook?
Na-monetize ang ano, ang uban na to wala pa, ang sa kuha lang star sa stream ads lang mo na monetize sa kuha, pero ang uban na to wala pa.
Hmm.
Kasi bilang ikamot na rin doon, ingana nila ginabuhi. Ang kamot lagi.
Ah, mas maganda, mas maganda yung magtira talaga. Ah, sa inyo, magandang araw sa inyo uli mga idol. Ah, bali, si Jomar Daniel, tapos ang iyang asawa si Stella. Nag-vlog-vlog na sila mga idol sa Facebook. Ah, bali mga idol, si Jomar Daniel ug Stella, ang iyang ang kanyang asawa. Sa unang video ko, sa unang pinakauna kong vlog dito sa seventy-nine Mister Vlogger pa sa unang panahon na hindi ko na ipadayon tong, hindi ko na ituloy na pag-vlog. Bagong account ko na ito ngayon, Don Sniper. Wala akong na-upload dito yung video nila sa unang panahon ng pinakauna kong video. Mga idol, nag-vlog-vlog naman mo na may ano ay, usa may mga gamit ninyo.
Ah, wala na ako sunod na ako nang kay kana naging kung ka nga gamay pa ka, hindi pa tayo nga sikat nga content creator. Wala simple na ako doon. Pero sa gapon so
Pag mag-camera mo, kamot, ano lang.
kamot lang kami ah. Wala ikuan, kamot lang. Tungtong lang sa kuan.
May kay wala ano, hindi hindi siya kuro.
Nagani sa idol nga cellphone mataga, pero <laughs> naman lang wala man kabutangan. Mahulog pero ah, kira gyapon.
Padayon na ninyo ang inyong vlog. Ah, malay niyo pag abot sa panahon, ah, moabot mo sa mga Ihatag sa Ginoo dito sa inyong uh, kinabuhi ang matarong din ang inyong, inyong ano, pamilya, buong pamilya. Alam ko ikaw, makatulong din ka sa pamilya.
Kamo din mo.
Na ako yung ano sa mga idol. Kajutan dol ha. Ah, kanya lang yung kape ko, hindi pa siguro na mo bugnaw na yun.
Ano ba?
Kajutan dol ha.
Ano? Ano? Sa idol ba nakalaan?
Gani.
Dugay-dugay na mga nakita sa una pa. Pero na sa tuloy.
Unsa kay unsa may pangalan?
Ba't sa may tawagan? Pwede siya kalimot sa tuwawa, no? Ay, kay idol ba?
Dugay-dugay na gani wa di siya kalimot sa tuwa. Bisag
Kumain din sa idol.
Dol.
layo pa gid siya.
Dol!
Naman. Oh.
Ano idol?
Gamitin niyo sa pag-vlog niyo.
Kani siya.
Saan idol?
Abli lang. Katanawa lang na ninyo.
Tripod na idol!
Ha?
Tripod! So, salamat kayo idol. Buwan idol!
Ah, gamitin niyo sa pag-vlog ninyo.
Salamat kay idol. Ako kinigamit ng mga idol.
Kumusta man itong ano niyo? Unsa may gamit ninyo? Asa, asa itong ginagamit ninyo pag ano, pag-vlog ninyo?
Kasi idol, muna yung ginagamit. Nabali.
Ha?
<laughs> Kani? Na, nabali. Na, nahulog ni. Nahulog niya. Nya akong gi papitlan-papitlan ng Diyos do niya. Di naman ito madikit. Dandan lang. Salamat kay idol. Akuha na ni.
Ay, salamat kay taon ani.
Kana, sakto na dyan ang inyong ano na na.
Okay na.
Sakto na inyong pag-vlog-vlog ninyo. Hingali na siya. Hingali pagtaod mo? Paano paggamit nyo?
Hindi mo para sa Salamat kayo idol.
Luwi kayo mga idol. Nag-vlog-vlog ang ato ang amigo.
Hindi ko balo ani.
Nanapay kuan.
Pag-aralan nyo, kay inyo na yan. Bigay ko na sa inyo.
Salamat kayo.
Ah, ah, ah. Kape sa
Asukal, wala ikaw asukal.
Wala.
Wala, wala na.
Ha?
Kenapa suka sulit lang?
Wala na, oy.
Wala na?
Ano, oras na asukal ninyo?
Garas na lang. Garas na lang.
Wala na ito.
Luwi yung mga idol ang ato ang amigo ba?
Ah, wala na. <laughs> Ah.
Garas na lang yun.
Sige, sige, sige lang.
Di na lang.
Ay, ikaw lang pangapi daw.
Tagaan ko na lang yung gamay. May, dapat may gamay asukal. Dapat konting asukal diri, okay pa, kaya pa ni.
Kaya ko naman.
Kaya lang problema kayo, kung magkape kayo, wala na.
Ikaw lang dun.
Ano ikaw lang. Importante ikaw naman.
Ay, salamat kay ng taon kay Ani.
Salamat kayo. Thank you Lord, na nakit tripod.
Saman, okay na yan sa inyo.
Salamat kayo Dol. Dako na
Uy, salamat kay
Ha?
katabang Dol.
Ani. Uy.
Yan pa oh.
So, na.
Dako na katabang sa mga.
Ay, naon na siya.
Ma, uh, pasaylo dito ninyo kay mora jud na kayanan ko pod hangtod ron.
Uy, dako na kay nito.
Dako na katabang Dol eh. Wajib. Maayo jud kang tao Dol. Wajib kakalimot sa mga Dol pinakakatuwan Dol. Wajib nakalimutan mo nakalimutan Dol.
Ay, di man tayo, di man jud ta makalimot sa tao kay unang-una lalo-lalo na sa mga ano pa eh, kanang nag kanang mahirap pa, mahirap na kaparehas ko, di ako makalimot.
Dako na kani katabang sa mga ni. Thank you kayo. Narami trip, narami tripod.
Tripod na ni. Oh.
Thank you, Lord.
Di na di na maglisod sit up sit up sa mga kuan kamera.
Wow.
Mataas na na siya.
Kaya niya salamat na Dol.
Pag mag-vlog-vlog na mo, hindi na mo magsiging kulit-kulit ng cellphone.
Salamat kayo. Moro dito mong gamit oh gani. Mo mo ni mong ginagamit una.
Dili na mga tuwa sa cellphone.
Nabali naman magamit mo mag-live kani.
Kung kabalo na mo magamit ani oh. Hinday.
Mm.
Isukod, isukod ang imong cellphone kung okay ba.
Salamat kayo. Thank you Dol. Nawala na detector ni. <laughs> Ah, okay, salamat kayo Don.
<laughs>
Salamat kayo, ani.
Salamat kayo. Ano si Don Sniper mga idol, mo ni siya nag, nagtabang ko sa masuna sa Negros niya. Pati ko na mo kapait. Mo niya gana ko, wa di niya nakalimtan. Katulo ka tuig na wala na mo wala na niya nakuanan. Makaya nakabisita siya karon. Ano yung maayo pud mo mayon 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 tao jud mga idol. Wala ko nagdaw mga idol, wala ko nag-expect na matagaan kong tripod karon adlaw. Dako pud kay gamit ni sa kuha.
Thank you. Thank you kaayo, ani.
Thank you kayo. Thank you idol.
Thank you.
Maraming salamat.
Na.
Thank you kayo.
Okay.
Maraming salamat ani.
Salamat kayo sa tanan. Salamat.
Perting uh, lamian ng kape ninyo ba? Oh.
Native.
Native na dol.
Native.
Simple lang kayo pan.
Sila mga idol, uh, simple lang na pagkatao na sila. Si Jomar Daniel, Estela. Simple tao lang sila. Sa totoo lang, ano, sa ano nila, sa Facebook nila, Estela Jomar Daniel. Mga ano, Facebook ninyo, no?
Ah, idol.
Oo.
Hmm.
Sa YouTube, wala pa.
Wala na YouTube.
Oh, sige, sige, phone, phone. Magawa tayo ng ano ninyo, account sa YouTube.
Mm.
Para makita rin kayo sa YouTube, no?
Okay, brother.
Okay.
Salamat kayo.
Magandang araw ulit sa inyo mga idol. Ah, kahit kunting bagay lang itong uh, naitulong ko sa kanila, siguro pohon-pohon, mas mo arang-arang siguro mo upgrade siguro ta kanang kayang-kaya na sa ating uh, bulsa ang uh, pagtulong sa kapwa, lalo-lalo na kay Jomar Daniel o kay Estela.
Mark.
Okay. Magandang araw, salamat sa inyong lahat.
Salamat sa lahat. Salamat. Thank you po.